Magkano yan?
Hindi bibili ako na.
Magkano ganito?
45 po. Yung iba po ito, 70 to 65 na.
45.
Ha?
45.
Yung ano, yung
80 leaves.
Rubbish.
80. O di pag itong bilhin mo, nakakaminos ka kasi doon ano.
Ito Para saan ba yan?
Yung mga sulat-sulat pa doon.
Ang daming scratch yun sa atin. Ayaw mo yan.
Ma. Flash, flash.
Hindi ka bili ng ballpen.
Marami, sir? Wala. Konti lang ata. Baka wala eh.
Yung panda.
Sir, ano yung mura niyong ano, ganito?
Na yellow pad po. Yan na po, 45.
Sir, meron? Yung ano lang, yung victory na manipis lang.
Victory po. Well, ganyan po lahat yan, ma'am. 70 po yung victory. 70 yung victory, yung one whole.
Ayun o.
Saan?
Maganda yun.
Ay, wag yan.
Gaganda ng mga ballpen guys, oh.
Wag yan. Panda lang.
Pumatong mo lang ng piso.
Ito maganda, oh.
Kahit piso, piso kayo
Ito pa maganda, maganda.
Ito na lang.
Magkano to? Magkano ganito?
8 po.
Ay, 8 lang pa, oh. Maganda, oh.
Ayan yung ano,
May black bang ganito?
Ayun po. Black rin po yung ink niyan, ma'am.
Ay, black ba?
Pero may kulay lang talaga yung ano niya. Ayun gusto niyo, plain black. Ayun po.
Kailangan mo nito?
Hindi, sa kabila. Yan.
Ito.
Yan, 7 lang.
yung sa Valenzuela, halos ganyan eh.
Ito na.
May mga tao-tao din sa likod.
Oh.
Yun talaga
Ang ganda ng kulay ng ano, oh, guys.
para lang bangga
Ang ganda ng kulay ng ballpen, oh.
sa likod.
Kailangan mo.
Tatlo?
Basta na yung van?
Oh, ito, bibili tayo ng ballpen na ganito, oh.
Bakit na?
Aksidente yun eh.
Ayun? Bakit?
Sa driver niya.
Mabangga?
45 po yan yung mat.
Ano na ba sa tao?
Ayun. Makapag ng tao, driver niya sila.
Asa yung notebook yung
Ito pa, oh, pag may mga notes. Dito mo isulat, magkano kaya yan?
Dito, babe, meron pa akong ganito sa bahay.
Tara na pa. Ito may magandang gunting dito.
Mm.
Nakuha na yung gusto ko.
Next ko na. Saan lugar?
Kung gusto mo binder, may alam mo ko.
May bahay.
Yung binilhan ko last time ng binder, mura lang.
Tapos sa sira ko yun.
Pipi ka. Ikaw ay babalik pa.
Hindi yan, tupi pa yun. Ibig sabihin malakas. Hindi, marami.
Yung wala yung partner mo yun.
Parang namamay na bangga. Oo, kasi parang kayo 15 pa.
Sa kasa niya pinasok.
Sama mo na yun doon.
Di ba tapos na ako ng
Hindi, nung nag-3 years ata nung masakto. Oo, sumakto gagi. Pero nasikaso nung agent niya. Kaya magaling yung ahente. Napasok. 15 lang ma'am. Plastic natin ma'am.
Ito kailan na to?
21 ata yun. Tapos sakto 20, 20 nangyari.
Pwede na to pa.
Oo.
Ah, ito pwede.
Ganun lang nangyari sa kanya. Ito lang po.
Ah.
Ito kailan lang to?
Ah, nakaraan lang. Wala pang isang buwan niya. Ano, 99 lang ma'am.
Ganda ah. Hindi pala to rubbish eh. Baka malaki to eh. Kaya pag nag-outing-outing, kasi na yung lahat dyan.
Iba, ano. Kasya na talaga dyan. Isang ano mo biyahe mo niyan sunod.
Ba't si ano yung driver niya, yung taga sa inyo?
Yun.
Si ano, yung sa Pampanga?
Oh, wala na yun. Pwede na yun.
Wala na.
Oh, guys, nakalabas na kami. Bye.